Malaking tulong para sa mga lokal na pamahalaan ng Ilocos Norte na mapabilang sa Philippine Experience Caravan ng Department of Tourism. Bukod kasi sa pagpapakilala ng mayamang kultura, maibibida rin ang nakamamanghang tourist destination sa lugar. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Malaki ang tulong ng turismo sa ekonomiya ng isang lugar, lalo't trabaho at negosyo ang hatid nito. Sa ilalim ng programa ng Department of Tourism na Philippine Experience, sa pangunguna ni Tourism Secretary Cristina Frasco, layo nito na bigyang diin ng Filipino brand at pagkakakilanlan ng turismo sa bansa. Nakapaloob sa programa ang Culture, Heritage and Arts Caravan, kung saan target na maipakilala ang hindi pa masyadong kilalang tourist destinations. Para sa bayan ng Bacarra sa Ilocos Norte, malaking bagay na mapasama sa programa. Ayon kay Bacarra Mayor Nicomedes de la Cruz Jr., makakatulong ito na mas makahikayat pa ng mga turista sa kanilang lugar.
Kasi po nung mga nakaraang mga taon, lalong-lalo nung pandemic, medyo bihira ang turista. Kaya nagpapasalamat ako sa Department of Tourism, yung cultural heritage ang maipapakita namin dito. Itong Domeless Tower namin, kasi itong Domeless Tower namin is ito ang pinakamataas na bell tower before the earthquake that struck our province.
Kaya ang nakikitang debris sa paligid nito ay dating bahagi ng bell tower na bumagsak noong 70s. Taong 2019 nang sumailalim ito sa restoration pero muling naapektuhan ng lindol noong nakaraang taon. Ang naturang bell tower, 19th century pa naitayo. Tinataya ng alkalde na nasa 30% ng kita ng bayan ay mula sa turismo. Kaugnay nito, plano ng LGU na palakasin pa ang turismo. Kasama din sa isinagawang caravan ay ang kalapit bayan ng Paoay. Unang pinuntahan dito ang tinatawag na Malacañang of the North na nagsilbing official residence ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at sa kasalukuyan ay isa ng museo. Mula dito makikita ang magandang tanawin ng Paoay Lake. Kasama sa dinarayo dito sa bayan ng Paoay ang St. Augustine Church o mas kilala bilang Paoay Church. Ang simbahang ito ay idineklarang National Cultural Treasure ng bansa. Kasama din ito sa apat na Baroque churches na idineklarang UNESCO World Heritage Site. Tunay na kamangha-mangha ang pinagsamang magandang arkitektura at mayamang kasaysayan ng simbahan. Bukod dito, ang lokal na pamahalaan ay nakasentro ngayon sa pagpapalakas ng industriya ng habi sa bayan. Gayon din ang pagkaing Ilocano o delicacy na dapat matikman ng mga turista. Ang dudol at basi na kapwa mula sa tubo. At ngayon paparating na ang Holy Week, inaasahan ng LGU ang pagdagsa ng mga tao.
Talagang pag Holy Week at hindi lang Holy Week, talagang walang pupuntang turista sa Ilocos Norte na hindi dadaan ng bayan ng Paoay. So we are expecting more and more tourists this coming Holy Week, and I know that we are preparing especially sa mga rest area, restroom.
Samantala, magpapatuloy pa sa buong rehiyon ng caravan. Ito'y sa tatlo pang probinsya dito, ang Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Una na nagsagawa ng kaparehong programa sa Davao Region at Bicol Region. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.